Itinuturing na inspirasyon ng kanyang mga kamag-aral ang isang estudyante sa Manaoag, Pangasinan na may kapansanan sa kanyang spinal cord.
Hindi kasi naging hadlang ang kanyang kondisyon para mamuhay ng normal. Ang kanyang kwento sa report ni Joy Segi ng G M A Dagupan.
Tahimik at masipag mag-aral. Ganito ang larawan ng mga guro at kapwa niya mag-aaral ang grade six pupil na si Gia Gomez ng Babasit Elementary School sa Manaoag, Pangasinan. Katabi niya sa upuan ang kanyang walker at electric bike na mala A T V o all-terrain vehicle. Ipinanganak si Gia na may spina bifida. Kondisyon ito kung saan hindi kumpleto ang pagsasara ng backbone at membrane sa palibot ng spinal cord ng isang tao. Pero hindi ito hadlang para magpursige sa pag-aaral si Gia.
Ginagamit ko po yung motor ko at saka ito pong walker. Kahit na ganito po ako, marami rin naman po akong kaibigan. At marami ring tumutulong po sa akin.
Ginagamit ni Gia ang kanyang electric bike para makaikot sa paaralan. Balang araw, nais daw niya maging isang certified public accountant.
Pag hindi niya po kaya, sinasabi niya naman po sa amin. Hindi lang naman po ako yung tumutulong sa kanya, pati po yung iba namin kaklase.
Todo suporta rin ang ina ni Gia sa kanya na isa ring guro sa pinapasukan nitong paaralan.
Nung una, nung baby, kasi siyempre nababahala ka, baka yung mga nagagawa ng ibang bata, hindi niya magawa. But later on in her life, nagagawa naman niya yung nagagawa ng mga normal na mga bata.
Hangad ni Gia na ang kanyang kwento magsilbing paalala sa kabataan na mahalaga ang edukasyon at dapat itong pagsikapan anuman ang kalagayan sa buhay.
Nagte-thank you po ako sa pagmamahal nila sa akin. Kahit na ganito po ako.
Joy Segi, Nagbabalita, Pilipinas.